Um, hello. Ito pala yung mga collection ko na uh, Hollister. Uh, ilan lang. Yung iba nandun sa bahay eh. Oo, nasa bahay pa yung iba. So, <laughs> sana magustuhan nyo. Magustuhan nyo sana yung mga collection ko na Hollister. Ito pala yung mga ibang damit ko. Ayan, no. <laughs> Mapasensya na kung mga gusot pa yung mga damit kasi kasi tinan mo, <laughs> nakakatupi lang kasi. So, kinuha ko lang sa closet. Iba, di ko pa nasusuot yan. Promise. Ito, lagi ko sinusuot yan sa pictures, di ba? So, binilan ko na si Brian yan. Sombrero na rin na yan. So, <laughs> ito, lagi ko itong suot eh. Minsan, pag umaalis. Yung damit na yan. Minsan nga pala dala ko nga yung mga pinsan ko ng damit eh. Ayan, ito nung Christmas. <laughs> Ay, nung, tama, nung Christmas to. Christmas. Lagi ko sinusuot na shades. So, simple lang siya na shades. Lumalabas-labas lang ako kung saan saan. Pag gusto ko, pag tatamad yung mata ko. <laughs> Nako, pasensya na kung makalat dito. Ah. May chopsticks pa. Lagi ako kumakain dyan eh. <laughs> Ito yung polo. Ano ba ito? Medium, syempre. <laughs> Ano ba yung polo na to? Yeah, tama. Yan yung polo, yan yung polo ko. So, medium siya. <laughs> Ang kulit. Lahat talaga inista, inistante yung mga damit eh. Ito din yung pumunta kami Auckland. <laughs> Pasensya na, hindi marunong mag ano, mag-hanger. Nako, ito yung pinaka-favorite na t-shirt ko. Pinakamalaki. Paano ba naman nakuha ko? Tingnan mo. Ah, ano ba yan? Actually, X L yan. X L. <laughs> Hindi ko na siya nasuot, so pinandi-design ko na lang siya sa upuan pag nagko-computer. Mm-hmm. So, ayan. Ito, di ko pa ito nasusuot talaga, promise. Mag <laughs> Hindi ako may tag price pa talaga, promise. Ayan, o. Oh. <laughs> Lagi akong pinadadala ng Hollister ng mga damit. Promise. Ito, na pumunta ng beach, di ba? Tapos, sombrero. <laughs> Together nung polo, di ba? Siyempre, Hollister. Hollister fan ako eh. So, Hollister bonnet. Yeah. Yung mga iba mga working pants ko. Ay, ito mga like ko binibiling jeans. Jeans. Yeah. <laughs> Hi, you know. Mga ja, mga pantalon lang naman yan. Ay, ito. Mahal na to. Promise. Ang kapal-kapal. May pag, nil-, pag nilalamig ka. Hollister din siya.
Mm-hmm. Ayun, naalala ko pala. Pinadala na naman ako ng Hollister. Thanks pala sa Hollister ng damit. I mean, ito, pinadala na naman ako. Hollister na damit. Yeah. Yan. Pinadala na naman ako. Pasensya, di na masyado mabasa. Damit na naman yan.